Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Bago po natin simulan ang ating panonood mga idol, nais ko munang batiin at bigyan ng shoutout ang mga idol natin sina Idol Jonathan Cubero, shoutout din sa Idol Maxor Bicolana, Idol Angeline Hidaza, maraming salamat po sa panonood. Shoutout muli para sa Idol Gali Miko, Idol Kerwin Kikil Bakuli. Maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat din po sa panonood Idol Maria Cecilia, Idol Alan Torres, maraming salamat po sa suporta. Shoutout din sa Idol Joey Boy Magamay. Maraming salamat din po sa panonood Idol Felix Butial ng Camarines Norte. At maraming salamat sa panonood Idol Ramon Buban. Ayos. <laughs> Sumobra eh.
Ginagawa mo.
Nahulog tuloy. Never trust your friend. <laughs> Hininto yung sasakyan. <laughs> Lagot. Ah. Slow mo. Bueno ate. Ah. Okay niya. Yun. <laughs> Layo naman. <laughs> Kawawa naman si ate. Sa bagay nga naman. Babae. <laughs> Kaya okay lang.
I don't want peace.
Aba.
I want problems always.
Naikot pa. Ah. La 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 la. <laughs> Umito na isa. Lala. <laughs> Ay, lala. Buti na lang. Ligtas siya. <laughs> Wow. Ano ba yan?
Ano yan?
Takoyaki? Ano yan?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Tumama pa. Isang truck na pansit kanton.
Uy, uy, sana all.
Nagulat si tatay. Bilis niya naman. Mas mabilis pa siya sa mga... <laughs> Ito malupit. Siya ang panalo. Ay, nako. Dapat sumali ka na lang.
Saan po dito ang kaldero?
Ha?
Saan po dito ang mga kaldero?
Kaldero ho? Ito po. Ano?
Kaldero na malaki.
Nagtitiktok lang naman eh. Bigla naging salesman.
Kalderong malaki po. Pang pare.
Ah, sige. Doon po, yun o, yun o.
<laughs>
Tao po. Pabili po. Kuya, may itlog po kayo?
Meron.
Ako din.
Wala ka. Bilis niya naman.
Sige po kayo, pabili na ako ng dalawa.
Teknik nila para <laughs> sabay-sabay. Kung sino man ang nagsabit ng puting damit sa puno, sana'y mahimbing ang tulog mo mamaya. Ay.
Uy, ano yun?
Baka sinadya yan para
Grabe, kita ko yun.
makitang ano.
Grabe ka!
May puno doon. Para hindi mabangga. <laughs> Kailangan mo talagang ganyan. Sabit mo ba yung sarili mo yun?
Bahala ka sa buhay mo.
Agoy kuya
Alam mo ba, na pag tumalon ka sa Burj Khalifa sa taas na 2,500 feet ng walang parachute, ay malaki ang tsansa mo na hindi mo na maulit ito.
Siyempre, patay na. Ba? <laughs> Ganda naman ang motor niya.
Hello?
<laughs> Yung sapatos niya. <laughs> Huh.
Wala ka ano?
Knock, knock man. Who's there, man? Ble. Putang ina. Oo, sige. Knock, knock man. Who's there, man? Ble. Ble. Who? Bebo, bebo, be, bebo, bebo, be, bebo, bebo, ble.
Ang lupit pa talaga. Lord, ipanalo niyo po nanay ko para may pangulam po kami.
你那个，你上医院看过没？你指定是有点毛病。
What is this?
This is broccoli.
Broccoli, okay, right. This one?
Sis Coli.
Sis Coli?
Broccoli. Sis Coli.
Brother, sister.
Sis Coli?
Brother and sister.
Sis Coli.
<laughs> What?
What ka doon?
Sis Coli.
Why you called Sis Coli?
Because this is brother and sister.
Brother and sister.
Brother?
Bro, sis.
Iyay.
Nabangga na sa poste.
Sama na bag-o ra gid oh. Kaage. Unsa man na?
Mag-ingat parati.
Agay.
Amping kanunay.
Ha? Ala na bunggo din ni sa ako ano? Poste? Ate. Lapaw gid dire oh na dire. Musta dong?
Ngapita. Ngapita.
Gatay nangapir.
Nangapir na may nabangga.
Nangapir ron.
Guys, you need to leave your shoes and slippers. It's an old house, old restaurant. Okay.
Ba't iniwan niyo? Napakadaming.
Dami uto-uto, guys.
Pinagtripan lang pala. <laughs>
Dagdag kaalaman na naman tayo. Alam mo ba, na pag gusto mong pahabain ang iyong buhok ay wag na wag mong papagupitan ito.
<laughs> Siyempre haba. Lumalaban yung pait ng pantay. <laughs> Sa baba naman to sa baba.
你那个，你上医院看过没有？你指定是有点毛病。
Ah.
Mukha na to eh.
Ano yan? Ang laki naman yan.
Wow naman!
<laughs>
Face shield. Wow!
Ay, nako.
Pa.
Oh.
Pa.
Oh.
Matanong lang.
Ano yon?
Pwede na ba magka-jowa?
Uy.
Ilan?
Papaalam.
Siyempre, isa lang.
Eh, mahirap yon. Kailangan dalawa.
Hmm?
Kasi, kung nasaktan ka sa isa, meron ka pang tatakbuhan na isa.
Ay.
Wala naman perfect na relasyon ngayon.
Grabe naman.
Kaya, kung makipagrelasyon ka, kailangan dalawa.
Ha?
Grabeng advice naman yan, pa.
Tatay pa. <laughs>
Bisbok gini.
Bisbok? Baka beatbox. Laltutan. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong pagparito at sana po ay nag-enjoy kayo. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Bukas na naman po muli mga idol. Mag-ingat po kayo.